Dumaan kami sa Jollibee at may napansin ako si nanay natutulog na nakaupo sa gilid kaya nilapitan ko at ginaisan ko siya. Sabi ko, nanay bakit di pa kayo umuwi, makatulog na kayo eh. Sabi niya di pa pwede dahil kailangan niya ng pambili ng gamot sabi niya, kaya tinanong ko wala po ba kayong anak? Sabi niya meron kaya lang may kapansanan kaya ako ang naghanap buhay, kaya inabutan ko siya pambili ng gamot, tuwang-tuwa siya, pagpalain daw ako ng Panginoon at nagpasalamat ako. Bigla naman dating ng Grab rider natakpan ng camera natin kaya di na nakita ang inabot ko kay nanay. Di man ganun kalaki ang naiabot ko pero para sa kanya malaki na ito, kahit papano napa ngiti ko si nanay at uuwi na daw siya dahil may pambili na daw siya pagkain nila at pambili ng gamot. Si nanay na lang ang bumubuhay sa anak niya, wala na daw si tatay. Sa susunod na makakaluwag tayo mag-aabot tayo ulit kay nanay.
Uwi na kami, Nay. Ito pa, Nay, oh. Sige. Kawawa naman si nanay. Yung anak, wala na siyang asawa, patay na. Tapos yung anak niya, eh, may anak siya sa lalaki, kaso may sakit din daw. May tubig yung utak. Kaya siya lang naghahanap buhay. Nanghihingi na lang siya tuwing gabi sa Jollibee. Sabi niya, yun ang kwento niya. Naka-off cam nga lang tayo. <laughs> Kaya yun, binigyan pa natin ng hamburger para makakain din si nanay. Boom! Aso yan, no?
Ha? Muntik na na ito, oh.